Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Grabe at todo-todo talaga ang blessing na dumadating kay Ate Carla pati na rin kay Kuya Jomar. Dahil patapos na nga ang bahay nila ay may nag-sponsor na kaagad na fan ni Ate Carla at nag-sponsor nga ito ng sala set. Meron pa nga dito mga foam at iba pang mga furnitures para sa kanilang bagong bahay. Grabe at ibang level na talaga ang kasikatan ni Ate Carla dahil marami nang nagmamahal sa kanya.
Kulang yung kwarto.
Malaki na po kaya
<laughs>
Ano po, sa sobrang saya ko po kasi ano, hindi po namin in-expect na darating po yung ganito.
Yung time na ganito, ano? Grabe nga.
Kaya po sobrang po ako nagpapasalamat sa anak ko. Tapos unang-una po sa iyo, Kuya Rab.
Opo, thank you rin po, Nay.
Kasi ano po eh, dumating ka po sa amin para matulungan po ang pamilya ko sa ano po, sobrang paghihirap.
Hindi natin akalain na yun, no? Na yung pamilya na nagmumula dun sa bahay kubo-kubo na yon, ano? Siyempre, marami din kayong memories dun. Mga alaala. Tapos ngayon, makakalipat na kayo dito sa napakagandang bahay at <laughs> napakalaki. At hindi lang yan, hindi lang basta malaki at napakaganda. Record breaker pa siya ng pabahay ko, Nay, Tay. Siya yung pinakamalaki, pinakamaganda at pinakamahal na pabahay ko. Grabe. Pero syempre, yan ay sa tulong ng mga viewers natin. Kung di rin naman sa mga viewers, di rin makakapagawa ng ganyang pabahay. Ano? Sa mga sponsors natin, sa nagmamahal sa Kalingap Serye, sa Love Team, especially sa Jomcar, no, na nagmamahal sa Jomcar. Thank you po sa inyo. Kung di po dahil sa inyo, ay hindi po ako makapagawa ng ganitong bahay. Pabahay. At syempre, number one, si Lord, ano nay? At si Kuya Bal, pangalawa si Kuya Bal. Kasi siya yung nagsimula nito at nagtatag nitong mga ganitong programa, ang pabahay. So, naiyak si nanay. Siyempre, kahit sino naman siguro. Ito, makasama ko dito, wala pa yung mga sariling bahay. <laughs> Yan, sila Edo, tumutulong sila, pero sarili nilang ano, wala pa silang sariling bahay talaga. Kaya, yun, masaya kami para kay Carla dahil sa beneficiaries. Sa mga beneficiaries namin, masaya kami dahil napapabahayan namin. Ikaw, Carla, ano Carla masasabi mo, Carla? Malungkot ka ba?
Sobrang saya po, Kuya.
Anong pipiliin mo ba? Si Jomar o yung bahay?
<laughs> Joke lang, joke lang.
Yan.
Masaya ka, Carla?
Opo, sobra. Siyempre, nagpapasalamat po ako unang-una sa Panginoon kasi siya po yung nagbigay ng daan para makilala niyo kami. Tapos,
Pero yung puso mo masaya naman.
Oh.
Masaya.
Habang nakikipag-usap si Kuya Jomar at KALINGAP RAB sa pamilya ni Ate Carla ay kitang-kita na gusto rin naman ng pamilya ni Ate Carla si Kuya Jomar para kay Ate Carla. Grabe at naiiyak pa nga talaga ang mama ni Ate Carla dahil hindi talaga niya ine-expect na magkakaroon sila ng bahay kahit hindi pa nakakapagpatapos si Ate Carla. Grabe at sobrang grateful nga ang kanilang pamilya sa lahat.
Po sa amin, sa aming love team po. Thank you so much po sa inyong lahat.
Oo, natulungan na kayo at nakakatulong pa kayo. Kaya thank you mga kalingap. Oo nga pala, yung kay Filomeno po, kasabay po ito nitong babahay na ito.
Thank you, thank you po.
Pero ang sabi, naisip ko doon is, bago ko siya i-vlog ay yung pagtapos na po para total madali lang naman po yung matapos. Ayan, marami na po ang ano, sunod-sunod po ang ating programa mga kalingap. Salamat po sa nagsusuporta sa mga love team. Nay, na-excite na kami sa ribbon cutting. Ano? Handa po kayo, Nay, ng ano, tay. Sasayaw kayo ha. Ganyan, ganyan, no? Ribbon cutting. Maano, yung, ano yun? Budots.
Mabudots po ako.
Mabudots ka.
Oo.
Yan.
Mabait na po ako, Kuya Rab.
Mabudots kayo ni Jomar. Joms!
Oo,
Ah, si Joms. Bro, sabi ni tatay, sa ribbon cutting, mabudots daw. So, sasabayan mo siya. O yan, sige, sample daw.
Dito ko. <laughs>
1, 2, 3, go. Yan, oh. Oh, oh. Yan.
Lower tayo, lower.
Kayang-kaya, oh. Oh, ayos.
O, tama na. Reserve mo muna natin.
Oh, reserve. Oh, maya, maya, saka na, saka na.
Okay na, okay na.
So, abangan nila ang budots ni tatay.
Mabudots ka. Ay.
Oo, at syempre, ay, namimiss ka na daw, Papa Joms.
Namimiss kita mo lang pati. Ano po? Namimiss kita na.
Anong, namimiss mo na si Papa Joms, tay?
Oo.
Sana all.
Oh. Ang tanong, si Carla ba namimiss si Papa Joms?
Matagal na. Oo.
<laughs>
Matagal na.
Matagal na. Ang bait ni Papa Joms, no, tay?
Oo. Buto na pati ako dyan.
Ay! Magaan ang loob mo kay Papa Joms?
Ay, halos naggrabe na ako.
Magaan, magaan. Ay.
Nag-ano bro?
Magaan na daw. Sobrang gana ng pakiramdam niya sa'yo. Si Carla, oh.
Oo. Malapit na tayo. Sasagutin
Aray ko.
Boto na, boto na.
Ano kita kay Coffee? Kumusta mo si Coffee ah? Kasi nagtatampo talaga yun sa'yo.
Sige po.
Pag na-drive nga ako, minsan natigil bigla eh. Ganun yung magtampo. O, di ba delikado? Kaya, tingnan mo naman kahit konti lang. Ayan. Ano pala? Marunong ka ba mag-drive?
<laughs> Hindi po.
Hindi. Gusto mo ano kita? Mag-drive test tayo.
Kaya mo naman yan, ha?
Baka magasgasan si Coffee.
Magasgasan? Eh, okay lang yan. Ano, road trip tayo? Tara, sige, pasok ka na muna. Ipasensya na pala, medyo ano pa yung gamit ko dyan.
Okay lang po. Thank you po.
Ah, sorry, sorry. Ay, nahulog.
Hi, Coffee.
Pagkatapos nga interviewin ni KALINGAP RAB ang buong pamilya ni Ate Carla, ay nagkaroon na naman ng quality time si Ate Carla at si Kuya Jomar. Niyaya kasi ni Kuya Jomar na mag road trip silang dalawa ni Ate Carla. At syempre pumayag naman si Ate Carla kaya nagkaroon talaga sila ng panibagong nakakakilig at napaka-sweet na moments ng magkasama.
Ganun yung magtampo. O, di ba delikado? Kaya, tingnan mo naman kahit konti lang. Ayan. Ano pala? Marunong ka ba mag-drive?
<laughs> Hindi po.
Hindi. Gusto mo ano kita? Mag-drive test tayo. Kaya mo naman yan, ha?
Baka magasgasan si Coffee.
Magasgasan? Eh, okay lang yan. Ano, road trip tayo? Tara, sige, pasok ka na muna. Ipasensya na pala, medyo ano pa yung gamit ko dyan.
Okay lang po. Thank you po.
Ah, sorry, sorry. Ay, nahulog.
Hi, Coffee.
Hi! Kay Coffee yun. Wait lang ah. Mainit ba?
Okay na po.
Ah? Sensya na, hot kasi ako eh. <laughs> Joke lang. Ano, road trip tayo. Madalian lang.
Sige po.
Sige. Oh, mag-seatbelt ka na muna. Ako, kasi natunog kasi pag di na seatbelt eh. Tsaka for safety na rin. Ayun. Ano? G! Go na. Ay! Yun. Komportable ka?
Opo.
Ah. Ayos. Ah. Ano, punta na kaya tayong diet?
May pasok po ako bukas eh.
May pasok ka pa? Ba't di pa pala kayo tapos? May na ah.
Ano pa po? 31 pa po ang graduation namin.
Ah, 31. Ah, okay. 31 yun ano? Di mo ba ako invite?
Sige po, kayo po bahala kung gusto niyo pong pumunta po.
Ay, pupunta talaga ako kahit hindi mo ko invite. 31. Sige, sige. Inonotes ko yan. Pupunta tayo sa graduation. Uy, tanda ko tong lugar na to ah. Di ba dyan ka na ano nila Kalingap Rab?
Opo.
Tapos ito. Di ba dito tayo nagtinda? Yan no. Tapos may mga bata pa dito yun eh. Nakaya nga eh. Medyo sumayaw ako dun eh. Pero naman, pang ano yun eh. Panghatak.
Naubos nga po yung tinda ko din, di ba?
O, di ba nga? Ang galing ko kasi magtinda. O, bilib ka na sa akin. Grabe. Tagal na pala eh. Tagal na pala nung nagkagusto ko sa'yo. Ikaw ba?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!